Kasi base sa title ng inyong ah, serye, Love Die Repeat, curious lang kami malaman, ah, sa totoong buhay ba, may mga pag-ibig ba kayong inulit namatay na o kaya pa rin i-repeat?
Namatay. I-repeat.
Kami ni Dennis, di ba ganun?
Ay, oh, in fairness!
Oo nga. Oo nga, gano'n.
Oh. So,
Nag-repeat ka in fair.
Di ba nag-repeat?
oo.
Oo.
So, ano napatunayan mo doon? Bongga pala, love.
Nanalo ang pagmamahal.
Ay, taray. What about you, Z?
Sian.
Ano po yun? Ang uulitin.
Yon, ah, sa pag Oo, may mga may pagkakataon ba or if ever ba open ka ba doon sa ah, dating pagmamahal na posibleng i-repeat, ganyan?
Pwedeng i-repeat.
I think in life, everything happens for a reason. Yun lang naman po yun. Mapa, hindi man umulit or umulit man, everything's gonna happen for a reason.
Sian, yung love mo ba, pe, ano, hindi pa nag-die, ay pwede pa bang mag-repeat?
Aray ko, sorry, sorry.
Ay, oo. Follow up.
Lahat nga po ng pangyayari sa buhay, <laughs> eh, it happens for a reason. So, uh, we just have to move forward kung ano man po yun.
Pero okay ka na ngayon?
Si, kumusta ka ngayon? Oh, kumusta ka ngayon?
Kumusta ka na ngayon?
Dapat naman talaga okay.
<laughs>
Ah, kumusta ang puso ni Xian ngayon?
Okay naman.
Xian plans for twenty twenty-four.
I think plans for twenty twenty-four, dapat lang, uh, we just gotta work, keep on working. Yun naman po lang gusto natin, work on yourself and uh, just, just keep on uh, well, doing different things, doing different projects, keeping busy.
Mm. Mhm. Jen, anong hindi, anong feeling mo na ano?
Jen, Jen, Jen. Ay, sige, ikaw muna.
Kasi 'di ba, ang, tag- ang tagal na nga nito, of course, bago ka pa mag-pregi, manganak and all, pero they really waited for you.
Ayan ang tatanong.
Oh.
Siyempre nagpapasalamat ako na na hinintay ako ng G M A, hinintay ako nila si Ian.
Ni Sian.
Kasi syempre pwede naman po akong palitan, di ba?
Oo.
Ilang araw pa lang naman yung nasushoot namin. Pero hinintay nila ako.
Parang ako nga yung natakot na ako yung papalitan.
Ako yun, kinabahan ako kasi sabi ko, naku, baka hindi na ibigay sa akin.
<laughs>
Ang ganda pa naman ng project. Tapos first time ko makakasama si C. So, thankful ako na binigay pa rin nila sa akin.
So, ikaw, Xian, bakit din ano, ah, you really waited pa rin for Jen sa project na to? Hindi ka dumating sa punto na parang, ah, sige po, ah, I'll change na lang ah, na ibang project, mga gano'n.
Nainip ka.
Kasi di pa tayo sure eh kung kailan talaga makakapag-resume nun.
Ah, hindi, yun nga po, like, totoo naman po na ako yung natatakot na parang baka ako yung palitan ni Miss Jennylyn.
Uy, hindi.
Kasi naman po, um, <laughs> I mean, while waiting naman po, they were, uh, they gave us a date, Jennylyn gave us a date naman po on when she's gonna be back. So I got to accept din naman po different projects uh, while uh, Jennylyn was resting and uh, taking care of her baby.
Pero it's good, no, hindi ka hindi pinabayaan ng G M A, no? Habang naghihintay,
Oh, laking pasasalamat.
Last question na po tayo, ha?
binigyan ka ng mga project.
Last
Laking pasasalamat po. Ah, uulit-ulitin ko yon na laking utang na loob po. Kasi nung in-offer naman po sa akin yung Love Die Repeat, wala pa po akong nagagawa sa kanila. Ang nakikita pa lang po nila yung gawa ko po sa other station and uh, I, I will always say I'm grateful. And of course kay Jennylyn kasi syempre i-approve pa niya yun. Sino ba makakatrabaho ko?
Ay, ba't ako?
<laughs> Sino ba yung makakatrabaho ko?
G M A?
Sian? Hmm. Sige, okay na, pwede na yan.
Okay, thank you po.
<laughs> Yes, yes, yes.
Last na po, last na po.
Do you believe that love is born and so it dies, but only to repeat again?
Sorry, hindi ko po naintindihan. Pwede Tagalog. Pwede po Tagalog. Malalim po masyado.
Dahan-dahan, Tita Mercy.
Do you believe that love is born and so it dies, but only to repeat again?
Hindi, uulit, yung kati, <laughs> oo nga, ang ganda po. Hindi, maganda po yung tanong. Pero katulad nga po ng paulit-ulit kong sinasabi, lahat naman po ng bagay sa buhay natin nangyayari for, for a reason. Di natin, hindi man natin alam kung ano yung rason na yon. Ngayon, uh, yun po, all we have to do is uh, move forward from whatever it is that happened.
Okay, thank you.
So, pero
Thank you po. Thank you.
Nasa
masasabi natin si move, naka-move forward ka na, move on.
Or moving forward?
or moving or moving on pa lang, paano ba?
Moving forward? Moving on?
Pa-picture lang.
Nasaan ka, Z, nasaan ka ngayon?
Moving on pa lang.
Moving on or moving forward na?
Kailangan lang po talaga natin, no? Kailangan lang po talaga natin maging masaya muna. Diba? Uh, unahin muna natin ang sarili. Yun naman po dapat.
Masaya ka ba ngayon?
Masaya ka ngayon?
Yun lang po. Maraming maraming salamat po.
Thank you, thank you.
Thank you so much.